Lumuwag po yung pakiramdam ko, sobrang saya. Lahat ng iniisip ko, lahat ng ano sa sakit ko, nakalimutan ko po. Hindi ko mahintay na masabi sa husband ko na wala na yung bukol ko. Ako po si Karen Michelle Bulalayao, thirty-three years old from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Nag-start po nung August ngayong taon na to, twenty twenty-three, nakaramdam po ako ng simpleng pananakit lang ng leeg. Kaso po medyo tumagal na yung pananakit niya, as in masakit na talaga siya. Nag-decide kami ng husband ko na magpa-consult sa doktor. Nung nagpa-check up po ako dun sa doktor, medyo ano na po kasi ako nun eh, parang suspected ko na talaga na baka meron akong bukol sa leeg. Kasi meron kaming history, yung mother ko po meron siyang goiter. Yung E N T doctor po, sabi niya, acid lang daw yon, parang meron akong phlegm. Dok, ako, sure ka ba na acid lang to? Kasi nakakapa ko talaga na may bukol. Pero syempre po, ah, doktor siya eh, maniniwala pa rin ako sa kanya. Tinake ko po yung mga medicines na binigay niya sa akin. One week din po yun mga prescribe niyang medicine. After a week, nagpatuloy po yung pananakit ng leeg ko. Nag-decide kami na mag-second opinion sa ibang E N T doctor. Nagbigay muna siya sa akin ng mga pwede kong gawin. Pinagawa na namin yung mga ultrasound. Dun sa ultrasound po, nakita na may bukol nga. And hindi lang po isa, dalawa po yung bukol. Yung size po kasi ng bukol na nakita is three point nine centimeter, almost four centimeters. And yung isa po sa left thyroid ko, two point seven centimeter. Sinabi ni Doc na suspected cancer nodule po yan, ma'am. Parang hindi ko matanggap na ganun pala yung result na maririnig ko sa kanya. Hindi ko ma-explain po yung feeling eh. Akala mo, sasabihin cancer. Hindi ko, parang hindi ko nga po makwento sa family ko kasi parang ang hirap. Nakakakaba eh, aanuhin po na cancer and meron din po kaming history ng cancer. Dinala na namin sa E N T doctor ko yung result. Pinaliwanag po ng doctor ko na ito yung thyroid nodule mo, surgical thyroid na yan. Hindi na kita bibigyan ng medicine kasi kailangan na nga po talagang maalis daw. Mabiopsy ka man or hindi, ma'am, mag-undergo po kayo ng thyroidectomy. Alisin po natin yung buong thyroid nyo kasama po yung mga bukol. Dok, ako wala na po bang pwedeng gamot dyan?
Kasi po nakakatakot yung ooperahan ka and yung pag po kasi nag-undergo na sa thyroidectomy, forever na pong magagamot, may maintenance na po dun. Hindi na po kasi normal na alisan ka ng thyroid. Yung husband ko po nagulat siya, tinatanong din po niya sa akin kung okay daw po ba sa akin magpa-opera ako, kung ano yung mga plano ko. Pero syempre po kung yun na po yung nakita, maano ka po na, ay cancer, parang kailangan magmadali na maalis na, baka daw makahawa pa sa ibang part ng katawan pag lumala. Kaya that time po, kahit na ipakita mong masaya ka, sa loob mo, yung ha, alam mo sa sarili mo na meron kang sakit. Ang hirap-hirap, lumilipas yung araw. Until hindi po ako naoperahan. Ang bigat po kasi sa pakiramdam. Iniisip mo, baka thyroid cancer nga yan. Nagkaka-anxiety ako, nai-stress na ako, yung depression. Seller naman na po kasi talaga ako ng Salveo. Ah, kaya iniinom ko rin siya, ginagamit ko siya. Everyday po umiinom ako ng Salveo. Okay naman po siya sa katawan ko. Then bigla na lang pong dumating yung time na bigla nga pong sumakit yung leeg ko, na-feel ko na may bukol. Doon po sa time na yun, medyo nagtaka na rin ako eh. Sabi ko nga pong ganun, bakit kaya ako nagkasakit? Ba't, ba't lumitaw yung thyroid nodule ko? Doon ko po naisip na yun yung sinasabi nilang healing crisis, na ilalabas muna ni Salveo yung mga nakatago mong sakit. Yung akala mo healthy ka, hindi pala. Meron palang sakit sa katawan mo. Siguro po kasi kung hindi ako nag-healing crisis, baka too late na rin po na ma-detect namin yung sakit ko. Baka pag, pag nakita namin, pag lumabas yung sakit ko, malaki na siya, na talagang cancer na po siya. Yun po yung pinagpapasalamat ko din eh. Lumabas siya, yung hindi pa po siya ganun kalala, yung pwede pa siyang agapan, hindi pa po siya nakahawa sa ibang parte ng katawan ko. Yung everyday po na yun, ah, nagpipray ako na sana gamitin siya ni God na instrumento para gumaling ako. Na kahit parang imposible, humihingi pa rin po ako ng tulong eh, na sana gamitin siya para makatulong sa sakit ko. Meron pong gumawa ng way para hindi matuloy yung operation ko. Yung mga nagkaroon po ng mga delays, sinubukan ko pong i-take yung Salveo, na ituloy-tuloy siya. Doon po nag-ano na, ito siguro yung mga ano ng mga ibang nagtitake ng Salveo na gumagaling sila. eight to ten scoops po per glass po yung tinitimpla ko. three times a day bago ako kumain. Minsan naman po pag, pag hindi ako nakainom bago kumain, after meal po, two to three hours after meal. Doon po sa time na yon, parang hindi ko na nga po siya nararamdaman. Sabi ko, kailangan pa rin magpa-check, di pa rin po ako sigurado. To try ko munang magpa-ultrasound ulit. November four po, bumalik ako sa hospital para sa ultrasound. Nung time po na yon, medyo kinakabahan po ako eh, kung ano yung makikita. Kahit di ako sure, baka sakaling may improvement po dahil umiinom nga po ako ng Salveo. Then yun po, chinecheck po yung leeg ko. Tinatanong ako ng ultrasound doctor kung may iniinom akong gamot. Sabi ko po, wala. Hindi ko po kasi agad sinabi sa kanyang umiinom ako ng Salveo barley grass. Paulit-ulit po kasi siyang nagtatanong eh. Kaya po pala siya tanong ng tanong ng ganun kasi yung dun sa tinitignan niya po nga sa leeg ko, hindi na po match dun sa dating result ko. Tapos tinanong din po niya, ma'am, ah, may bukol ka pa talaga na ano pa siyang ganun eh. Ah, kasi paulit-ulit niyang chine-check. Nakakapagtaka na mawala yung bukol. Pero nung ano po, parang nagsisink in na sa akin na effective si Salveo. Lumuwag po yung pakiramdam ko. Sobrang saya. Lahat ng iniisip ko, lahat ng ano sa sakit ko, nakalimutan ko po. Hindi ko mahintay na masabi sa husband ko na wala na yung bukol ko. Kinabukasan po, nagpunta na kami sa E N T doctor ko. Parang expect pa nga po nun ni Doc na yung schedule ng operation ko yung pinunta ko doon. Sabi ko kay Doc, nagulat siya. Doc, sabi ko, ah, sorry ka ako, yung schedule na delay. Nagpa-ultrasound kasi ako, Doc. Tapos tinignan po niya. Napatayo po kasi siya nung nakita niya. Ah, ba't nawala? Sabi, kinapa niya yung leeg ko. Ma'am, sabi niya, lumunok ka nga. Kinakapa niya yung leeg ko. Saan na napunta? <laughs> Sabi ganyan. Ah, kahit si Doc po kay gulat talaga nun. Kapang-kapayan, di ba? Paano nawala, ma'am? Sabi niya, anong ginawa mo? Tinatanong po niya akong ganon. Ito po yung nakitang result ni Doc na hindi po siya makapaniwala. Doc, ako, ano na lang pong gagawin natin? <laughs> Sabi ko, ma'am, wala, sabi niya. Bakit kita lalagyan ng permanent leg lace, ma'am, kung di mo naman kailangan? Yun po yung ano niya sa akin. Hindi na po kailangan ng opera. Kasi ma'am, dati po kasi gusto kita ma-opera, ma'am, kasi po, ang laki ng bukol mo. Ngayon, ma'am, wala na po. Ano pa nga po niya sa akin, congrats! <laughs> Graduate na kayo, wala na po kayong kailangan ipa-opera. Once again po, ako po si Karen Michelle Bulalayao at ito po ang aking kwentong Salveo.